Na ay ayoko nang magsimba kung ganyan din lang naman. May pagsamba, may pasasalamat, at mayroong pagbibigay na hindi naman talaga kinalulugdan ng Diyos. Iwasan natin ang pagmamataas sa pagsamba, sa pananalangin, at sa pagbibigay. Sa Lucas chapter 18, 9-14, makikita natin dito na mayroong dalawang tao ang pumasok sa templo. At yung isa ay isang Pariseo. Ang sabi niya, "Hindi ako katulad ng magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o katulad ng maniningil ng buwis." Kapag ang ating pagsamba ay mayroong kasamang sama ng loob, hindi ito kinalulugdan ng Diyos at lalo na kung ito ay mayroong halong pagmamataas. Ano sabi niya? "Dalawang beses sa isang linggo, ako ay nag-aayuno. Nagbibigay ako ng ikasampu ng aking mga kinikita." Ito namang maniningil ng buwis, hindi man lamang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, "Diyos ko, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan." Sinasabi ko sa inyo, ang maniningil ng buwis ang siyang umuwing itinuring na matuwid ng Diyos. At ayaw rin ng Panginoon na sa ating pagsamba ay pakitang tao lang. Iginagalang ako ng mga taong ito sa mga labi nila, ngunit malayo sa akin ang kanilang mga puso. Simba tayo ng simba, pero pag uwi natin, mura tayo ng mura, nagsisinungaling tayo, tayo ay gumagawa ng masama. Hindi ito kinalulugdan ng Diyos. Tayo ay naninira ng kapwa. Kaya maraming mga tao ang nadidismaya, mga nagsisimba.